Umuwi na nga si Maica ng Pilipinas. Ito yung pinakamasakit na moment sa isang ina. Ang mapahiwalay sa kanyang anak. Ang tagal din namin nagkasama. Halos mag-iisang taon din. Nasanay na akong kasama siya. Ito ngayon, ako na lang ulit mag-isa. Bilang isang OFW, ang hirap nun. Pero wala akong magagawa. Kagustuhan kasi talaga niya na umuwi bilang isang magulang. Kahit ayaw ko, okay na lang. Pero ang lungkot lang. Ito nga ang araw na umuwi si Maica ng Pilipinas. Pero bago mangyari yan, ilang beses talaga niya akong tinanong kung pwede ba siya umuwi.
Me, te ma 1 year na ko diri sa UAE.
Oh. Ay, congratulations sa anniversary.
Te, wag gid pa bakasyon. Ikaw amo ko, di ba?
Oh.
Te, hindi mo gid ko pa bakasyonan sa ano, Pinas.
OFW ka, May?
Ay, uy, amo ta ka gani.
<laughs> Bakasyon, bakasyon ka dyan. Lugay, ito da.
Me, bakasyon. Puli na ako sa Pinas.
Matsi mo, Maica, ah.
Me, sige na. Pinas. Bakasyon ako.
Dyan.
Me. Me, ano na?
Ano, Maica man?
Ano na?
Ano?
OFW ko, wala talagang pabakasyon dyan.
Ay, dako. Bakasyon, bakasyon ko pa dyan.
Kuripot naman nito.
So yun na nga, bakasyon lang pala siya. Naku, ang OA ko talaga sa intro ko. <laughs> Sorry naman. <laughs> At dahil sinabihan tayo na kuripot tayo, hindi tayo papayag eh, kaya ito na inimpake ko na agad ang gamit. Sa totoo po niyan, dapat ay mag-Armenia kami kasi gusto daw niya ma-experience ang snow pero mas pinili niya umuwi ng Pilipinas.
Niya.
Aside sa gusto talaga niya ma-experience ulit ang Holy Week, pinaka main reason talaga na uuwi si Maica ay para sa kapatid niya na si Sword.
Ang birthday
Kasi ni Sword sa April 9 at hindi kami makauwi, naawa siya sa kapatid niya. So yun, uwi na lang daw siya.
o
Diba? Ang bait ni Manang, ang bait talaga ni Maica. Mwah, I love you na.
timing
Timing lang din na Ramadan ngayon kaya wala silang pasok. Kaya yan, bakasyon siya muna sa Pilipinas.
Uwi na kami ni Maica. Kami.
Nag-feeling lang po ako, kagaya ng feeling ko mahal niya ako. Charot lang. <laughs> Si Maica lang po ang umuwi niyan kasi may mga trabaho ako dito at bawal ko talaga iwanan. Sayang din ang pera, di ba kailangan ko kumita?
Ta!
Alam ko naman pati na kaya na ni Maica nung una nga niya pumunta dito. Ilan lang siya, 16 years old, pero nakarating siya dito mag-isa. O, diba?
Lalo
Lalo pa ngayon, 18 na siya, mas kakayanin niya.
kaya
Kaya't eto ako ngayon, ihahatid na lang siya sa airport.
port
Habang papunta nga kami ng airport, ay may mga bilin ako sa kanya, syempre eh. At the end of the day, I'm still a mother and I worry so much about my charot lang.
eh.
Ano eh, English, English ko man. <laughs> Yun nga, as a nanay, syempre, sinasigurado ko na safe siya. Kaya nagbilin-bilin ako, like, huwag ka masyadong kumain kasi tumataba ka na, mga ganon. Ang pera na baon mo, para yun sa kapatid mo, huwag mo ubusin sa pagkain agad. Charot. At mapapasana all lang talaga ako dito dahil hinatid siya ng kanyang jowa na si Ivan. Kunwari nalungkot, ay mabait yan si Ivan. No? Kung tatanungin niyo ako, kung pumapayag ako sa pagjojowa niya, siguro, ayan na nga, may jowa na nga siya, diba? So pagkatapos nga niya nag-check-in, ay kumain muna kami.
Ba? Mi.
Sas! Expect ko na talaga to si Maica pa. Pero gabi na rin kasi to, hindi pa kami nakain.
Pero
Ay, goodbye, Mike.
Oh, wag na kayo mag-react. Alam ko, OA talaga ang reaction ko. Babalik din naman siya, 2 weeks lang siya sa Pilipinas, sa Iloilo siya.
Pero syempre, eh, kahit 2 weeks lang yun, mamimiss ko talaga si Maica, uy.
Pero ito na nga ang nangyari, oh, kaya marami at talaga akong bilin sa kanya. Papunta kami ng airport dahil sa, ay, ewan ko na lang talaga, tingnan nyo.
Asan yung ano ko, papel?
O, diba? Lamon ka, Mike, or what? Ay, naku na lang talaga, ah.
Oo. Buangit ka talaga, Mike.
<laughs> Tawa na lang talaga ako dahil nga doon tinawagan ko na naman ulit yan siya para i-remind na naman siya sa mga gamit niya.
At dun. Tapos sasabihin niya sa ako, daw uli anon kami.
Pero siguro normal na talaga yun sa atin ng mga nanay, no?
At
Yun na nga nakita nyo, nagbabay nga ako sa kanya. Yes, hindi po ako nakasama umuwi. Pasensya na po ako nag-expect kayo na umuwi ako.
gustuhin.
Gustuhin ko man, alanganin talaga, no? But please, sa mga taga-Oton dyan, lalo pag nakita nyo si Maica, ay mga selfie nga kayo sa kanya at i-post nyo nga dito, itag nyo ako, ha?
Padalhan
Nyo na rin ako ng pasalubong. Ang ginamos lang, ah. <laughs> So hanggang dito na lang.
<laughs>
Enjoy your vacation, Mike. Much love and God bless. Mwah!